Nandini ho kami ngayon sa Kafénaman at kasama ko si Mama Nona. At ang inay ho ay may kinukuha doon sa kabilang sasakyan. At bago ho ako bumaba ay kailangan magpapabango muna gamit aring J Fragrance na Glamour Scent. Ayan. Paubos na. Naku po. Ayan, oh, kakaunti na. Naku po naman. Ikaw, Mama Nona, oh. Para bumango, bumango ka rin.
Wala naman ako nakakapagpabango pagka napapasiritan mo.
<laughs> Oh, yan. Oh, ngayon, mabango ka na uli.
Hindi ko muna ito lalabhan.
Ala! Hindi daw niya lalabhan.
Baka mawala ang amoy.
Sa bagay ho, areho ay uh, bukod sa mura na, ay long lasting pa at napakabango talaga. Hmm. Kaya ano pang hinihintay ninyo sa mga hindi pa nakakabili di yan, aba. Ikay bumili na, kay naman kayo eh. Kay bumisita naman din sa Kafénaman. Napakaganda ng sikat ng araw. Aray ko naman, inay. Hagis ho ang susay, biruin ninyo, aba.
Parang sinasadya.
Sinasadya nga ata, ano ho? Papakita ko sa inyo ang tindahan din eh ng aking inay. Ayan, sa mga gusto kong bumili diyan ng damit na ternuhan. O, o kaya naman ang aking mga pre-loved clothes. Abi, pwedeng pwede rin. Din available sa Kafénaman. Mm, tingnan nyo naman kung gaano kaganda iyan. Mm, ayan pa, oh. Baka may gusto sa inyo ng dress na ito. Oh, pwedeng pwede rin. Oh. Available din ang pabango na J Fragrance, J Spray, ayan. Unikeratin, tissue, cotton pads. Ayan. Ho, ang tindera ho din eh. Ay, may aray pala. Ayan, oh, kita niya, napakaganda niya.
Oh, yan. Ate, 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 ate.
Oh, oh, eh, paano kayo magtitinda? Dapat ay ano, ginagana-ganahan ninyo ang pagtitinda.
Ay, hindi eh.
Dapat ay, uh, yan.
Oh, iba-ibang kulay meron tayo. From uh, large to double X L, meron tayong sizes.
Yan, dapat gayaan.
May black, may yellow, may
May gilas ang nagtitinda, hindi parang lantutay na parang hindi nakain.
ladamot. Tapos, ayan.
Tapos meron din garneho. Ayan, oh.
Ito ay kasya sa'yo, pero kasya rin sa akin. So, ibig sabihin from small to large. Large.
Large. Naku po, ang ina.
Large nga.
Tapos may color black.
Ayan, maganda to. May botones yan. Tata.
Ayan, oh.
Mm, may pabotones yan. Tapos, may pahigpitan. Mm, kung gusto mo ng masikip, kung gusto mo ng maluwag, pwede.
Ah, may gaya.
At meron tong dalawang bulsa.
Oho nga.
May dalawang bulsa yan sa tagiliran.
May dalawang bulsa daw, are. Baka kayo may maiibigan din eh sa aking binibidyong ito. Ayan, mag-comment lang kayo. O kaya pumunta ho kayo din eh sa Kafénaman. Ano ho, at marami kayong pagpipilian din eh. Lumingon ka, cute ka. Ay, grabe naman, babali ang liig ah. Ay, yung isa kaya, pag lumingon ka, magkakajowa ka na. Ay, ayaw mo pa rin magkajowa.
So, hanggang ngayon, naninibago pa rin ako sa kulay ng aking buhok. Pero maganda naman siya. Aba? Buhok, are! Ano kala mo, wig?